Si Lino at ang Gulay na Bayani. Sa isang tahimik na baryo sa paanan ng bundok, may nakatirang batang lalaki na nagngangalang Lino. Si Lino ay pitong taong gulang, matalino at mabait, pero laging may sakit. Madalas siyang sinisipon, inuubo at nilalagnat. Hindi siya makasali sa mga laro ng kanyang mga kaibigan, habang ang iba ay naglalaro ng habulan at luksong tinik. Si Lino ay nasa loob ng bahay, nakabalot sa kumot at iniinom ang gamot na inihahanda ni nanay. "Nanay, bakit kaya ako laging may sakit?" Tanong ni Lino habang sinusubo ang mainit na lugaw. Napangiti si nanay habang hinahaplos ang buhok ni Lino. "Anak, mahina ang katawan mo dahil hindi ka kumakain ng masustansyang pagkain. Ayaw mo ng gulay, prutas at isda. Puro candy at tsokolate, pritong pagkain ang gusto mo. Pero hindi naman masarap ang gulay, Nay, sagot ni Lino. Napakunot ang noo. "Masarap ang gulay. Nasa isip mo lang yan," sagot ni nanay. "At kung gusto mong lumakas, kailangan mong matutong kumain ng tama." Kinagabihan, habang tulog si Lino, nanaginip siya ng isang kakaibang panaginip. Sa panaginip, nagising si Lino sa gitna ng isang makulay na hardin. Luntian ang paligid. May mga tanim na kamatis, talong, kalabasa, at ampalaya. Sa gitna ng hardin, may isang matangkad at matipunong lalaking nakaarmadura ng dahon at gulay. "Magandang araw, Batang Lino," bati ng lalaki. "Ako si Gula, ang tagapagtanggol ng katawang malusog." "Ha? Paano mo ko kilala?" Gulat na tanong ni Lino. "Narinig ko ang dasal mo kagabi, kaya andito ako para turuan kang lumakas. Pero kailangan mong pumasa sa tatlong pagsubok." Tumango si Lino, handang sumubok. Sa unang pagsubok, dinala siya ni Gula sa lambak ng labanan. Dito, kailangan talunin ni Lino ang mga halimaw na tinatawag na siponero at ub-ub. Hindi mo sila matatalo sa lakas, kundi sa pagkain, paliwanag ni Gula. Biglang lumitaw ang isang mesa ng pagkain. Nandoon ang sabaw ng kalabasa, tinola na may malunggay, at manggang hinog. "Subukan mong tikman ang mga ito," utos ni Gula.
Dahil sa gutom at kaba, tinikman ni Lino ang sabaw ng kalabasa. Mainit, malinamnam, at nakakagaan ang pakiramdam. Sumunod ay tinolang manok at sa huli, mangga. Pagkatapos niya ang kainin ng lahat, biglang nagningning ang katawan ni Lino. Anong nangyayari sa akin? Tanong niya. Ang mga gulay at prutas ay may taglay na bitamina at mineral. Pinapatibay nila ang katawan mo para labanan ang sakit. Sagot ni Gula. Nagulat si Lino nang makita niyang naglalaho ang siponero at ubob. Natalo niya ang mga ito nang hindi lumalaban at nanalo sa pamamagitan ng pagkain. Sa ikalawang pagsubok, dinala siya ni Gula sa isang madilim na gubat. Mabagal ang mga nilalang dito. Tinatamad silang gumalaw. Si Lino ay parang hinihila pababa ng kanyang katawan. Para makalabas dito, kailangan mo ng lakas. Tikman mo ang itlog, gatas at nilagang kamote. Utos ni Gula. Muling sumunod si Lino. Pagkatapos niyang kainin ang mga ito, bigla siyang napuno ng sigla. Tumakbo siya, lumundag, at sa loob ng ilang minuto ay nakalabas siya ng gubat. Hindi lang sigla ng katawan ang binibigay ng masustansyang pagkain, paliwanag ni Gula. Binibigyan ka rin nila ng sigla ng isip at puso. Sa huling pagsubok, nakaharap si Lino sa dalawang daan. Ang isa ay madaling daan na may kariton ng candy, soft drinks at chichirya. Ang isa naman ay mahirap na daan na may mga gulay, prutas at isda sa gilid. Anong pipiliin mo, Lino? Tanong ni Gula. Saglit siyang tumigil. Tiningnan niya ang kariton ng candy. Nakakatukso, pero naalala niya ang saya ng pagtakbo, ang lakas sa katawan, at ang saya sa pakiramdam habang malusog. Pipiliin ko ang masustansyang daan, sagot ni Lino. At habang tinatahak niya ang daan, naglaho ang lahat at siya'y nagising. Pagmulat ng mata ni Lino, nandoon si nanay. May dalang almusal, itlog, sinangag, at pinitpit na saging. Ngumiti siya. Nay, gusto ko pong subukan ang pagkain na may gulay. Gusto ko pong lumakas. Napaluha si nanay sa tuwa. Simula noon, araw-araw ay kumakain si Lino ng gulay at prutas. Natutunan niyang mahalin ang lasa ng kalabasa, sitaw at malunggay. Pinilit din niyang bawasan ang candy at soft drinks.
Pagkalipas ng ilang linggo, napansin ng mga kapitbahay na mas madalang nang magkasakit si Lino. Sumali na rin siya sa habulan, luksong tinik, at kahit sa paligsahan ng takbuhan sa eskwelahan, nanalo pa siya ng unang gantimpala. Mula noon, si Lino ay kilala na bilang batang bayani ng gulay. Hindi na siya sakitin at naging inspirasyon pa siya sa kanyang mga kaibigan na matutong kumain ng masustansyang pagkain. Ang masustansyang pagkain ay hindi lang pampalakas ng katawan, kundi sandata laban sa sakit at susi sa mas masiglang buhay. Kahalagahan ng karne sa masustansyang pagkain. Ang karne ay isa sa mga pangunahing pinagkukunan ng protina na mahalaga sa paglaki, pagbuo ng kalamnan at pagpapalakas ng katawan. Pero tulad ng lahat ng pagkain, mahalaga rin ang tamang dami at klase ng karne na kinakain natin. Mga benepisyo ng karne. Una, mayaman sa protina. Tinutulungan nito ang katawan na mag-repair ng mga nasirang tissue at magpalakas ng kalamnan. Pangalawa, merong iron o bakal. Tumutulong sa pagbuo ng malulusog na pulang selula ng dugo. Kapag kulang ka sa iron, madali kang mapagod o mahilo. Pangatlo, may vitamin B twelve. Mahalaga para sa malusog na utak at nerves. Pang-apat, may zinc. Panlaban sa impeksyon, pinapalakas ang immune system. Masustansyang uri ng karne. Manok, mas mababa sa taba kung walang balat. Magandang source ng protina. Isda, lalo na ang mayaman sa omega three gaya ng bangus, tuna o sardinas. Mabuti para sa puso at utak. Lean pork o beef. Piliin ang parte ng karne na walang masyadong taba tulad ng tenderloin. Paalala, iwasan ang labis na pagkain ng processed meats gaya ng hotdog, tocino, ham at bacon. Madalas itong may mataas na asin at preservatives. Laging tiyakin na maayos ang pagkakaluto ng karne para maiwasan ang sakit mula sa mikrobyo tulad ng salmonella o E. coli. Tip sa masustansyang pagkain. Para maging balanse ang pagkain, ipares ang karne sa gulay at prutas. Halimbawa, tinolang manok na may malunggay, inihaw na isda na may ensaladang talong, nilagang baka na may repolyo, mais at patatas.
Alam mo ba, ang bata na kumakain ng masustansyang pagkain araw-araw ay mas madalas makapasok sa eskwela, mas aktibo sa laro at sports, mas mabilis matuto sa klase, mas masaya at mas bihirang magkasakit. Mga tanong sa pag-unawa, batay sa kwento. Sino si Lino at anong problema niya sa simula ng kwento? Bakit laging may sakit si Lino? Sino si Gula at anong layunin niya sa panaginip ni Lino? Ano-ano ang tatlong pagsubok na hinarap ni Lino sa kanyang panaginip? Paano natulungan ng masustansyang pagkain si Lino sa bawat pagsubok? Maraming salamat sa panonood ng kwento ni Lino. Kung nagustuhan mo ang ating kwento, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa ating channel at i-share ito sa mga kaibigan mo. Ako si Aleng Tetay, nagsasabing, sa bawat kwento may aral, sa bawat aral may pag-asa. Hanggang sa susunod nating kwentuhan, dito lang sa ating channel kung saan ang simpleng kwento ay nagdadala ng malaking inspirasyon. Tandaan, ang masustansyang pagkain ay kayamanan ng kalusugan. Kapag inalagaan mo ang katawan mo ngayon, malusog ang bukas mo.